Hello. Nandito na tayo. Na, Toto, halika. Nagkano lang kasi nagpaantay pa yung iba. Ito mga ka-idol, oh. Para sa'yo to, may bumili. Ito mga ka-idol, oh, para makita ng mga sponsor natin. Kasi hindi talaga ako nag-ano ng pera. Eh. Anong masabi mo, Ate Milda?
Damo salamat dahil Ginoo. Ang tao nga nakakaintindi sa kabutangan.
Kailangan ito yung natira na pera. At is nasa three fifty. Kasi yung inabutan mga ka-idol is two thousand pesos yung nalikom ko na solicit. Ito yung pinamili ko mga ka-idol, ito yung sukli mga ka-idol. Ito Ate Mil, Ate Milda.
Ah, okay, salamat.
Yan.
Damo nga salamat.
Anong masabi mo sa sponsor natin?
Damo nga salamat.
Sa Pantalan Boys, yung pag-vlog namin.
Ganun din. Damo nga salamat. Sana munlad pa.
Ayan mga ka-idol, nandito na tayo.
Bigyan pa ng grasya, mas labaw pa. Kadami. Eh, yung bigas binili yan.
Oh, binili yan.
Ah.
Eh, nasa three hundred yan.
Hmm.
Ah, ilang taon ka na, Ate Milda?
Hindi ko pa nga nakita ang certificate ko. Mula malaki na ako.
Ano ko, pinanawagan ko sa mga may gininto ang puso. Kung sino dyan yung gusto tumulong kay Ate Milda Bintoso, paki-P M nyo lang ako mga ka-idol.
Ay.
Ito yung kalagayan niya mga ka-idol, nangangailangan siya ng pang-maintenance at saka yung pagkain niya mga ka-idol.
Oo.
Kasi sa buong araw at gabi, nandito lang siya mga ka-idol.
Yung, yung bahay.
Nakaupo, dito lang siya nag ano. Kawawa talaga si ate, oh. Sugat-sugat na mga ka-idol yung paa ni ate. Uh, kuwan lang mga ka-idol, kailangan talaga ng sustento para kay ate. Yan mga ka-idol. At saka sa mga sponsor dyan ha, maraming maraming salamat sa inyong mga sponsor ko. Saka God bless you all sa lahat ng nagsusuporta sa Pantalan Boys. Lalo yung mga sponsor natin dyan sa abroad. Maraming maraming salamat. Yung mga kape, biskwit, tapos yung Bear Brand Adult, bigas, dilata, at saka noodles.
Oo. Sige. Thank you.
Yan.
Thank you.
Sige ate.
Eh, God bless you all. Dito siya nag... Kasi hindi man siya makalakad mga ka-idol, P W D, si Ate Milda Ventoso. Kaya maraming maraming salamat sa sponsor ha.
Hmm, okay.
Kung sino dyan yung gusto magtumulong para kay Ate Milda Ventoso, i-P M nyo lang mga ka-idol or tawagan yung Pantalan Miramar. Maraming maraming salamat and God bless you all sa lahat ng sponsor at saka sa mga viewers and supporters. Maraming maraming salamat. Sige mga ka-idol, thank you so much.
Okay.
Ito mga ka-idol, oh, sirang-sira yung bahay nila eh. Yan mga ka-idol. At saka dito, oh. Wala na talaga mga ka-idol. Kailangan na i- ipaayos oh, mga ka-idol.
Nagkakahoy, nagkakahoy.
Butas-butas na yung yero. Tapos yung haligi nila, mga utod na. Yan mga ka-idol, oh. Dito, oh. Halika. Ito mga ka-idol, yung bahay nila, oh. Sirang-sira na ni yung bahay nila mga ka-idol, oh. Kaya sa mga gusto dyan tumulong para kay Ate Milda Ventoso, eh, P M nyo lang mga ka-idol, makakarating ng walang kwan mga ka-idol. Bawas. Kasi mga ka-idol, nagbibigay pa ako, hindi ako mga ka-idol bumabawas. Kasi hindi ko yan mga ka-idol gusto na ako yung makinabang eh. Nag-aabono pa ako dyan mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa nagsusuporta. At saka yung nag-aalaga pala kay Ate Milda, ipakilala ko pala mga ka-idol. So si Ate Susan mga ka-idol, nandito tayo mga ka-idol sa Barangay Nagkaduhab ng Villar Samar. Dito yan mga ka-idol. Siya yung kapatid na nag-aalaga kay Ate Milda Ventoso, si Ate Susan
Salamat marami sa mga tumutulong ha akong bugto nga may ada ako nagiging katuwang na haiya pangangahina pang, panginahanglan na pangadlaw-adlaw na kaupod na rin kay ano kay Jack na asawa ta kumangkon na walang sawang tumutulong haiya kasing-kasing na bulawanon para ha mga mahihirap na iya nakikita ha among barangay. Damo nga salamat ha mga naghatag sponsor hadi nga mga groceries or money tikang ha pamaagi ni Jack nga diha Pantalan Miramar Vlogger.
Miramar.
Salamat ha mga naghatag ngan para nga di akong bugto. Damo-damo nga salamat ha iyong tanan. Thank you so much. God bless you.
Ayan, uh, si Ate. Maraming salamat pa.